Halos hindi na makilala ang ilang lugar sa Turkey na ngayon tinatawag na Turkey, matapos itong yanigin ng magnitude 7.8 na lindol noong Lunes. Ayon sa mga eksperto, isa sa mga dahilan ng malakas na lindol ang kinaroroonan ng Turkey. Nasa itaas ito ng dalawang parte ng Anatolian Fault, ang North at ang East Anatolian Fault. Ang fault line ay kung saan may malalaking tipak ng bato sa ilalim ng lupa na kapag nag-umpugan ay magre-release ng malakas na enerhiya na magreresulta ng matinding lindol o pagyanig ng lupa. Ayon sa isang eksperto, ang Pilipinas ay may sarili ring fault system na maaaring magdulot ng malakas na lindol.
The Philippine Fault is a very, very long fault, all the way from northern Luzon up to the southern tip of Mindanao. Okay? Probably roughly 1,200 kilometers approximately. The longer the fault is, the higher the magnitude that the earthquake.
Inaasahan na kapag gumalaw ang West Valley Fault, makararanas ang Metro Manila at mga karatig nitong probinsya ng lindol na aabot sa magnitude 7.8. Ito ang tinatawag na The Big One. Ang huling lindol na ganito kalakas ay naramdaman noong 1990 sa hilagang bahagi ng bansa. Isa sa mga napuruhan ang Baguio City, kung saan gumuho ang maraming gusali kabilang na ang tanyag na Hyatt Hotel at namatay ang higit 1,000 katao. Ayon kay Lagmay, mula sa pag-aaral ng datos, nakatakdang gumalaw muli ang West Valley Fault matapos ang ilang daang taon.
And they found out na over the past, let's say, 1,200 years, it moved 3 to 4 times at intervals of maybe 200 to 350 years. And the last time that it moved was more than 300 years ago. So that means na based on that study on the frequency of movement of that fault, no, it's ripe for movement already. So pwedeng sabihin yon, but when exactly it will happen, hindi kaya.
Payo ni Lagmay, dapat ngayon pa lang ay puspusan na ang pagsisiyasat sa mga kondisyon ng gusali sa bansa, lalo na sa Metro Manila. Ayon sa Department of Public Works and Highways, patuloy ang kanilang pagsiguro na maayos ang integridad ng mga gusali at tulay.
Dito sa Metro Manila, we are actually preparing for the big one. And as part of our preparation, we have an ongoing program na retrofitting of government buildings like schools and hospitals.
Pero may mga ilang infrastruktura na hindi na magalaw dahil kinukonsidera na itong mga historical structures.
May limitation kasi yung pwedeng i-retrofit, no? Kung masyado nang mahal yung cost of retrofitting, hindi na namin i-retrofit yan. No? Hindi rin tayo makagawa ng panibago kasi historical din yan.
Sa bahagi naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, patuloy raw ang pakikipag-ugnayan nila sa mga lokal na pamahalaan na nasa ibabaw ng fault line.
Bibigyan po natin sila ng mapa na naka-plot na ito po ang faults, ito ang mga hazard areas. So it's up to them para i-implement kung kailangan pa nilang maglikas ng kababayan nila doon or dapat i-prohibit yung pagtatayo ng buildings doon.
Epektibo rin daw ang mga ginagawang earthquake drills upang maging handa sa kahit anong sakuna. Ayon sa mga eksperto, kahit walang kalamidad, mas mabuting nakahanda at may alam kung ano mga dapat gawin sa mga ganitong pagkakataon. Crissy Dimatulac, CNN Philippines.